Ayun guys, good evening. Ito naman ang problema. <laughs> Ay, katatapos lang guys ng ulan, no? Hindi ko muna sinugod yung ulan, no? Hinintay ko muna na huminto, binatila ko muna yung ulan. Ay, napakalakas ng ulan dito guys. Ayan, nakita niyo, basa pa yung kalsada. Parang pumapatak-patak pa nga eh, umaambon pa nga eh. Talagang umulan kanina guys. Dalawang beses yun eh. Akala ko kanina hindi na uulan. Yung pangalawa, ayun ay bumuhos yung malakas na ulan. Ayan guys, sus. Pangit talaga pag umulan guys, no? Dahil magkakadumi naman yung motor. Kalilinis ko lang kanina. Yun pala ay umulan. <laughs> Basang-basa ang kalsada guys. Nakaw, nakaw, nakaw. Yan oh. Bilis-bilisan natin guys, baka mamaya bumuhos yung ulan. Ayan oh, pumapatak pa guys. <laughs> Salubong mo talaga yung ulan. Huwag naman, mamaya na. Pinahinto ko na nga eh. Tapos kung nasa biyahe na ako, kung saan nasa biyahe na ako, saka pa makisama ka naman. Nako. Yan ah. Yan, pumapatak talaga. Ayaw talaga magpapigil. <laughs> Hirap pigilin yung kalikasan guys. <laughs> Yun na, ang ulan. Ay, kalamig, ang lamig guys. <laughs> Samantala kanina sobrang init, ngayon sobrang lamig ng hangin guys, no? Sinamahan pa ng patak ng ulan. Oh, walang ulan dito oh. <laughs> Yun. Huwag naman.
Eh, gumigiwang yung gulong ko ah. Alright. Overtake ako dito ah. Nasa pangalawang stoplight na tayo guys. You know, tamang-tama. <laughs> Tamang-tama ah. Alright. Yun, pasok. Pasok tayo. Oh. Sus, lakas pala dito ng ulan oh. Kaysa doon. Parang katatapos lang ng ulan dito guys. You know. Wala. Oh. Delikado to, dulas to sa gulong sa motor. Lalo pa hindi pa mainit yung gulong mo. Bigla kang liliko. Malas ah. Katatapos lang dito ng ulan, oh. Alright. Oh, oh. Talagang basang-basa. Nako. <laughs> Huwag naman. Parang ulan na naman ah. May kapote ko guys, kaya nga lang hindi ko lang sinuot, no. Kasi hindi naman umuulan eh. Kaya okay lang yan. Alright. Wala. Magwawasing talaga ako nito. Hindi maaari. Kasi yung mga talsik, maputik-putik. <laughs> So yun guys, hanggang dito na lang itong aking vlog. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. See you next vlog po. Bye bye, bye bye. Ay umuulan guys. Ingat-ingat po tayong lahat. Bye bye, bye bye, bye bye. Yak! Jie Moto Vlog.